So check natin guys kung okay naman siya sa tubig, ano. Ayan. Oo nga no, hindi nga nababasa oh. Hello guys, welcome back again to my YouTube channel guys. So andito tayo sa bago kong asawa guys, ano. So ito yung bago kong asawa at wala tayong pinakasalan na pwesto guys. Kaya ang security guard kahit saan pwede tayong pumesto guys. So ito yung bago kong pwesto. Papakita ko ngayon kung saan ako dumadaan at saan ako pumapasok guys. So let's go. At ito na yung bagong bili ko. So maganda raw ito kaya subukan natin guys. Let's go. Nag-order nga pala ako ng gloves na hindi daw nababasa ang sabi ni TikTok.
205.
Kaya ayan,
Ayun na, dumating na.
buti na lang dala-dala ko yung mga naipon ko sa 20.
Kano yan? Sakto.
205.
Yung ano, yeah. Yung sa kamay mo. Yun, yun.
Eto na, buksan natin yan guys. Ooh, wow. Masusubukan na kita ngayon guys kung talagang water resistant ka, no? Let's go. Alright guys, pasok tayo ngayon, ano? So papakita ko sa inyo kung saan ako pumapasok ngayon guys. So masusubukan ko na rin itong bagong bili kong gloves. So, let's go guys. Ayan, susubukan natin yung bago kong gloves. Yahoo! Salamat po. Ay ate. Good afternoon.
Wala, happy birthday.
So, umulan pala guys. Ate. So, buti na lang tumila na. So, 5:48. Aabot kaya tayo ng alas 7. Kuya boy! Ayun. So, konting ulan lang siguro nangyari kanina. Hindi ko naramdaman kasi nasa loob ako. Let's go! So, daanan natin muna si Mike. Dito lang yan sa 7th Street. So, kumaliwa tayo dito sa 6th Street kasi yung 7th Street hanggang dito lang. Ayan, 6th Street yan. Yung kanto na yan is Broadway na po yan, ano? So, kaliwa muna tayo dito kay Mike. May tatanungin lang ako.
Diyan si Boss Idol Mike.
Oh, dito.
Ay, nakaiwan. Hindi ko pa na. Wala.
Sa loob.
Bihira. Dami pa rin ginagawa. Change oil lang sana ako eh.
Change oil?
Change oil. Ayun nakita kong picture ah. Ba't kayo tago dyan? Ha? Andun, nag-e-edit oh. So ito oh, pag 7th Street po ito. Ito yung 7th Street. Ayan yung Broadway. So pag kumanan tayo dyan, dire-diretso na po tayo papunta ng trabaho. Ayun oh, 7th Street. Broadway po ito ano. So diretso lang tayo. So dito ako dati pumapasok ano. So malapit lang ako dito. Ayun oh, may maingay. Errrr, gumaganon. Parang may lumalagitik. Kaya gusto ko patingin kay Mike kaso busy siya. So ito yung simbahan na dati ko pinapasukan. Let's go! Ayan, maganda siya, no? Maganda siya, makapal. So yan sa mga ayaw magkaroon ng kalyo, no, sa kamay. Ito maganda, no? So talagang sarap sa kamay. So ang size kasi na kinuha ko is medium. Ayaw ko naman tingnan yung napakalaki sa kamay ko eh. Saktong sakto sa akin yung medium, guys. Ito yung gusto ko kasi dito, no? Zipper siya. Madali siyang matanggal. So mag-withdraw muna ako. Ayan, sumahod ulit tayo. Ano, walang laman yung wallet ko talaga. So sumahod tayo. Unang sahod natin, guys. Woo! Let's go. Bandang Manila. Maitim dun ah.
Ayun, ambulansya lang pala, kala ko sunog. So, ayan guys, Gilmore muna tayo, ano, kasi nag-withdraw muna ako. Para bukas, uwi ako ng Bulacan, diretso. Wala na ako uniforme, isa lang kasi nadala ko nakaraan, gawa ng civilian guard kasi ako sa last na post ko. So ayan, Ortigas na tayo, papasok na tayo sa Ortigas guys. So ito kung nasa kanan natin is, ayun no, N. Domingo guys. So ito straight lang tayo na ito ano. So dito yung unang JTS ni Joel Torre ano. Ayan no, yung JTS. Tabi ni Pan de Manila. Ayan no. So dito talaga matraffic yan hanggang doon sa dulo-dulo na ito, alam ko yan. Kaya huwag na kayo magtaka kung puro pula yung nakikita yung ilaw ng sasakyan. Yahoo! Ito, Wrapmaster Philippines. Ganito yung business ng pamangkin ko na umuwi dito sa Pilipinas last time, si Amboy. Yan yung business niya sa Guam. So sa Guam kasi nakabase yun, si Paul, pamangkin ko. So tumawid na tayo guys sa ano, sa Dominic Serrano. So ito, nasa Green Hills na tayo ngayon guys. Stoplight na naman. So nalagpasan na natin yung Roosevelt Street. Ito naman yung Wilson ngayon. Wilson guys. So stoplight ulit tayo guys. Ah hindi, go na tayo. So ito yung Wilson sa may Caltex ano. Wilson. Let's go. Woo! Andito tayo ngayon. Tatawid tayo ulit ng ano, no? C3. So matraffic pa rin guys. So, ayan oh. Haba na itong traffic na to guys. Ayun, nakatawid na tayo. Oh. Nakatawid na tayo sa C3 guys. Yahoo! So, dito na tayo sa SM, no?
Malapit na tayo. So ayan guys, papasok na tayo ng Cainta, ano? Taytay, Antipolo. Cainta. So malapit na tayo guys, ayan na, natatanaw ko na yung pupuntahan natin guys. So kakanan tayo dyan guys, tapat ng Petron. So ganun ka bagsik yung traffic dito guys. So dyan na yung katabi lang namin yung Robinson, ano? So hindi na tayo abot ng Robinson. Alright guys, dito na tayo guys. So alright guys, hanggang dito na lang guys yung aking video at masyado nang mahaba guys. Thank you for watching. See you on my next video. Bye. Ayan, umaga na naman guys, ano. So natapos na natin yung panggabi natin ngayon at uwi naman tayo ulit sa Bulacan ngayon guys. So bago ako umuwi guys, sundin ko muna yung anak ko guys. Sasabay ko na siya pa uwi. Ito yung pwesto ko ngayon, ano. Pagka-araw, ito yung view dito guys. So check natin guys kung okay naman siya sa tubig, ano. Ayan. Oo nga no, hindi nga nababasa oh. Oh. So budol to guys, budol. Ayan oh, budol oh. So tumutulo yung tubig sa baba pero hindi naman siya totally pumapasok kasi makapal ito. Ayan oh. So wala oh. Tuyong-tuyo yung kamay ko. Hindi siya pumapasok yung tubig sa diretso sa kamay. So kung ambon-ambon lang, okay lang siya. Pero kung definitely ulan talaga, mababasa din siya guys. So hindi po totoo yun guys na hindi siya pinapasukan ng tubig. Huwag kayong maniwala.